Iwan siya ng cake para sa amin.
Kuha na kayo. Ako pa rin ba kayo?
Ay, oo. Ayan naman ang <laughs> oh, oh, di ba? Thank you sa food. Happy birthday again. Wish you all the best <laughs>
Wala ka dyan.
in life. Be positive always. At ano, healthy lang lagi. Batang. Ayan. Sweet 16 yan, oo. Oh, <laughs> Yung mo ka ba kukuha?
Pero hindi yung mawawala.
Hindi yun mawawala.
Oo, kasi napupunta naman siya sa total
So tayo, syempre tayo, gusto natin na
Pasiguro.
panigurado.
pasiguro.
Oo.
O, di ba?
Withdraw ng withdraw lang.
Yun din ang payo ko sa kanila talaga. Kung halimbawa, everyday, i-transfer to balance.
Huwag i-imbak.
Oh, ang ganito kasi ang ginagawa ko, nag-reinvest kasi ako sa 15 days talaga. 15 days, walang transfer-transfer yon para mas malaki. So, umabot siya. Ang 150 pesos ko na per day, kasi 100 days ang kontrata eh. Ang 50 pesos ko, na umabot siya ng 500 pesos na sa 15 days. Kasi ang invest ko $50. Sila $20 eh. $20, ako $50. Medyo malubang naman ako, so nag-invest ako ng $50. Ang $50 na yun, magkano yun sa piso? 3,000, di ba? Piso. So, umabot siya ng 500. Saka ako nag-transfer to balance. 4 days lang, 2,000 ng 2,000 yan. O 4 days. 1 week ko, 3,000 mahigit, 3,500, ganun. Oh, so, magwi-withdraw ka na. Transfer mo na yun sa GCash mo every 1 week. May withdraw kaya ako every week.
Higit 5,000 pa, ano,
Dapat, yung last na withdraw ko nung nakaraang linggo, 6,000.
Joy, kain.
I know, 5, 5,800 ba yun? 5,180?
5185.
Oo, yun. Last week lang yun.
Joy, kain na? Sige lang, dal, dal.
Sige lang, daldal lang. Relax lang.
Ako nga, nakaano na ako eh, 13. Tapos naka-reinvest ako. So, may 17 na sana ako. Makasahod sana ako ulit this week.
Si Bingbing kaya ipasok ko dyan.
Pwede ah.
Kaso wala. 15 days pa. <laughs> Zero ako ah. Zero yung ano ko.
0.5 nga, ay 0.9 nga lang laman sa akin yung nakuha kong reward kagabi.
Ngayon, pumasok yung nakuha ko kagabi, yung 0.1.
Kami lahat na. Benji, mga bata, ako.
Kesa naman na mag, ano siya magpara,
Pero si Kuya, delikado si Kuya eh. Parang gagawin niya lahat makasugal lang.
Makasugal lang.
kaso lang
Sugarol yan si Kuya eh.
Ang asawa mo, te?
nagan, ano kasi, oo.
Baka magbenta, baka benta bahay mo.
Ini, baka magbenta ng ano,
<laughs>
Wag na.
ng kung ano-ano. Wag na muna, ikaw lang ate. O yung mga bata, pwede.
Wala kasi yung control yung ano ko, asawa ko.
Oo.
Baka ibenta bahay mo ba?
Baka may ganyo ba?
Ano ka ba? Blinakmail na ako kaya niyan. Yung bahay ibinta.
Si Benji, yung asawa ko. Ako pa ang nagtulak sa kanya.
Dapat yung ano lang, no, ano tawag, simula sa maliit.
Siya nang invite sa akin. Bali sa kanya nanggaling yan.
Ah.
Sabi niya, meron na ako ditong
Ganun lang, baka mamaya ibenta niya bahay sa i-invest.
Kasi dapat kung pasukin mo yan, dapat may balance ka.
ano, meron na ako ditong 150. Withdrawin ko na to, sabi niya.
Balance talaga.
Anong withdrawin ka ako?
Ano full pack?
Invest mo yan.
Patay. Buti di kasi nisi.
<laughs> Ako pa ang mama nagagalit sa kanya ngayon. Sabi ko, ba't kasi nasumunod ka sa akin? Sabi ko, ayan tuloy. Wala, zero balance ka na dyan. <laughs>
<laughs> Baliw.
Marami talaga tayo.
Sabi niya, mahinahon na siya ngayon, hindi na siya parehas atin ng dati na talagang pinapatulan talaga ang init ng ulo ko.
Kaya dati eh.
Sabi niya, huwag kang ganyan, relax ka lang, okay lang yan. Gano'n pa siya sa akin.
Chichinat mo naman pala siya.
Oo, chinat ko siya kagabi. Hindi ako kasi, sabi ko, ganito nga.
Kasi ako talaga,
<laughs> Sabi ko, na-stress na rin ako, sabi ko.
Parang ako din sabi ko din kay Ate Cherry, ikaw kasi nag-charge ka pa, gumaya tuloy ako sa'yo. <laughs> Reply na lang talaga si Ate Cherry na.
Ay si Regine, wala siya mano sa akin. Kaya sabi ko talaga, withdraw ka muna. Kung may $1 ka, saka ka na pumasok.
Mm.
Nag-okay. Tapos ilang minuto, ay baka maka-TV ako.
anak mo pumasok din.
Oh,
Naka-withdraw na yung anak niya.
yung anak ko, nakaano siya, nakadalawang RNB siya, yung bago nga. Sabi niya, kita mo mama, sabi ko, kaya mo na, $7 lang naman yan. Naka-withdraw ka naman na. Ang gawin mo, transfer ka lang ulit. Huy, hindi ko alam yun ha. Bigla na lang siyang nag-PM sa akin.
Pang-allowance na rin ng anak mo yun pag hindi mawala.
Oo ah.
Bigla siya nag-PM sa akin, mama, nag-withdraw ako. Sabi ko, paano mo ginawa? Sabi niya, madali lang daw. Sabi ko, nagpalit ka ba ng password? Sabi niya, hindi. Same password lang. Oh, ang galing naman ito. Ano kasi,
May mga technique din.
Nagpindot-pindot, nag-explore lang siya.
si Regine, tinuruan nga niya paano mag-withdraw sana eh.
Pindot-pindot.
Kasi sabi niya, Regine, malapit na ako. Paano ba to? Sabi ko, doon ka kay RJ kasi naka 500 na pala yun. Di man lang nagsabi. Nakasabi na, ano.
Kung dual SIM sana cellphone ko,
Matagal na yan si ate.
matagal na ako dyan. Kasi gusto ko lang kasi scroll.
Bebe, wait mo lang yung ano, kay, pwede ba bukas? Mag-withdraw si Sir Benjamin bukas.
Kaso lang isang SIM lang kasi. Teka lang ako. Wait lang, picture muna ng ano. Ay, bakit ito ang gamit?
I want this one. Add. 24. Ay! Ano to? Dalawa pa.
Malaki, syempre, pag 24, maliit yung 13.
24. Apat tayo eh.
Oh.
Kuha tayo kape? Oo.
Meron na siyang ano. Punta ka na doon.
Ah, meron ka na.
Video na lang.
Salad.
Dati bilog yung line na ngayon.
Ayan.
Yung lahat ng leaders, wala na. Ito na yun.
Nga nga na tayo. Ayan ang sinasabi ni Hipag niya.
Chicken.
Tara, kain na muna.
Yan siya. Kain. Dami na yung pagkain. Yan lang pakita natin.
Malay mo, 20 mil na yun pagbalik. <laughs>
Expect kasi niya makakuha niya siya.
Ayan na. Ayan ang sister ko. Ayan.
Hi. Kain tayo.
Eh,
Ito. Belated happy birthday.
ano, ampuan.
Oy. Ampon. Ampon na si Kim Chiu.
Wow. Kimchong Budlat.
At ito ngayon ang celebrant. Hello, Batang.
Happy birthday sa nagkamera.
Happy birthday. Happy birthday and then thank you sa food. Ayan, guys.
Mag-birthday yan, wala dito siguro. Ano te?
Sino?
Birthday mo, wala ka dito?
Dito ako?
Dito na. Nakabalik ka na.
August.
Kayo nga pala kasi August 1, 10 days lang ba?
Si Ate Lynn, di ba August?
Oo, August din yun.
Tapos ito yung treat ng celebrant. Dito kami sa Sarsaya. Yan, ang ganda. Ang sarap ng salad na to, guys.
Akin na yung camera mo. Mag-videohan kita dali.
Manok ba to? Ito manok?
Ayan, mini pizza, chicken with sweet chicken.
Di ko napansin.
Guys, National Geographic. Ganda oh. May black. Ganda ng bag. Shorts. Ganda. T-shirt. Ganda oh. The Explore the World. Explore the World. Ganda siya.
Oh, ang ganda ng damit. Perfume. Dito na naman tong perfume na kagaya ng binili ko. Deep Garden. Dito ako nabili ng perfume ko, guys. Sarah. Di pa naubos yung binili ko eh. Nung ano yun. Bago lang. Sandals. Flat siya. Kung mahilig sa flat, yan, maganda yan. Hindi sasakit talaga yung paa mo. Wow, bag. Sarah na bagay. Na red, na black, orange. Sexy naman. Maganda to. Ganda ng damit. Ayun, white. Maganda yung white dress. Terno. Pwede. Ito din, oh. May black at saka white. Partner-partner na yan kasi. Ay, sandals. This bag. Ganda. Ganda yung mga damit talaga dito. Small. Ang tangkad. Ang haba nito. Colorful. Ganda ng kulay.
Sexy. Pang cleavage. Pang cleavage, guys. O, diba? Back. Front. May black. Black. $89. May green, white. May white. Pantalon.